Kinain, kinain. Diyan, laki, laki, ayun, ayun. Agi. Agi, nanda na, baka malaglag ka ha. Agi, ayun na, ayun na, ayun na, agi, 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 agi. Ah, lapat mga idol, lapat. Ay, baba, baba, baba. Ay, baba, ay. Baba, ay. So what's up mga ka-idol, good morning. Isang mapagpalang araw sa lahat ng mga viewers at subscribers natin dyan, lalong-lalo na sa mga solid supporters. At ayan, ngayong araw mga ka-idol, nandito kami sa pangpang ng Binudak Island Binudak. At subukan namin mga will. Hindi na tayo nakapag-intro dun sa tabi kasi langoy muna bago makarating dito. At kasama natin si Idol Inday, si Idol Edward.
Idol.
Ayan, siyempre si Idol Inday.
Bawal kami mga idol.
Ready to kawil na naman.
Shout out mga idol.
Ano no?
Shout out si Janalyn Solis. At saka si ano mga idol, si pa-shout out din ka Ali Solis mga idol. Shout out dyan.
At ayan, bago natin simulan, muli po natin tawagin ang ating Panginoon para samahan tayo sa ating adventure ngayong araw. At always thank you kay God. Dahil andyan siya para lagi, andyan siya lagi para samahan tayo mga kaidol. At siyempre ganun din sa inyo. Always thank you sa inyong walang sawang pagsuporta, palaging pagsubaybay, at palaging manonood ng aming mga video. At hindi na natin patagalin, tara na, let's go! Hindi naman to gaanong malayo sa mga bahay ng Binudak mga kaidol, pero naglangoy muna bago makarating, day. Ako magdala, ako magdala. Ang dala ni Idol Edward ay pamain. Torsilyo. Hirap ang pamain ngayon sa Binudak mga kaidol. At sa Kanipo naman ay grabe ang lakas. Kaya imbis mag-uwi sana kami, may taga Kanipo nagpunta dito, nagdayo. At si Winok.
Si ano, Winok. Winok. Winok.
Sabi niya malakas daw sa Kanipo. Kaya hindi muna kami mag-uwi.
Dito na kami mga idol.
Kitid ng daan dito mga kaidol.
Eh.
Ah.
Ay, ako.
Ito ang kakaibang adventure, day. <laughs> Ayan. Ah. So, ah. Kuiba-kuiba mga ka-idol. Doon muna, day. Sunahan. O di kaya dito, subukan nyo muna dito. Dito, subukan nyo muna. Oh.
Idol. Sana makahuli tayo mga idol. Ulam. Bango lagi.
Dito kayo, dito. Ha?
Bango.
Mabango? Imported yan.
Hindi ko kumain ng mga
Gikan yan sa China.
Bango.
Ikaw, Sas, doon sa kabila, Sas. Dito si Idol Inday.
Mga idol. Lalim mga idol. Allah!
Sabit? Ay, sabit. Tanggal?
Oh, idol mga idol.
Tamaan? Ha?
Tamaan. Na.
May pamain pa.
Huli. Ah. Oh. Mga idol.
Sige.
Na.
Man. Gugmay tayo to.
Wala, wala, wala.
Wala.
Eh, lipat, lipat. Bubud, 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 bubud.
Lipat.
Tanggal at sabit tayo.
Idol.
<laughs>
Bato. Bye.
Lipat.
Natin makalayat eh. Natin makalayat.
Modal.
May makatalo nito.
Lalo mga idol.
<laughs>
Tagal kami namin. Mga bato.
Sige, tantang sa kain day sas.
Diba? Kaya natin gawin.
Lol.
Hila na, hila.
Lipat mga idol, lipat. Wala. Oh, wala pa. Ito kumain.
Ay mo sas.
Hmm?
Yan na yung akin.
Sige, kuha to.
Lipat mga idol.
Ay di pag sa itong iya, buburas ng iya. Sabit mga idol, wala. Ulpot siguro yung maliliit. Sabit. Ah, tanggal na. Chokoy man eh, chokoy ang nagsamsaong.
Dito lalaki butas. Kapag baka bato eh.
Ha?
Lalaki butas ng ano bato. Para may ano, indok.
Talipat tayo, day. Dito na magdanday. Day.
Idol.
Tara, ang na pa, kumain.
Patay ng spot. Nang magkain mga idol.
Mga idol.
Ito. Da.
Ano? Diyan. Tok-tok mga kaidol, grabe ka ano. Ay, dyan, day. Day. Dito. <clears throat> Dito. Diyan sa unahan. Ikaw ato sa pikas, tas. Tas. Tagay sindag paon, ikaw ato sa pikas. Tagay sa day.
Kita.
Di ba? Tunga mo sa paon, tunga. Oh.
Kita.
Oh, ato. Ito ah, ito ah. Atbang mo duha.
Okay.
Ah. Dandahan day ha. Ah. Ah. May talon lang ano.
Agay ako man. Ay, man.
<laughs> Hinay, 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 hinay. Sige, dito.
Oh, kalisod.
Ah. Ayan, nakarating din. Andun sa Idol Edward mga kadol, plaster na plaster. Okay. Ayan ang maganda.
Oh, idol. Idol.
Ari iksa ha. Ito. Ito iksa. Ah, layo.
Idol. Ay, pare, luba. Oh.
Ha? Wala?
What? Ano
Hmm?
Ah, ayun, naghila na si Idol Edward.
Tinamaan, dol. Laki. Sayang, di tinamaan.
Hindi tinamaan? Bantay, day, bantay, day, bantay. May malaki daw, day.
Kaon.
Kinain, kinain?
Hala! Alam, naigo.
Ah, sige, ari, ari.
Ay, mga idol, tumayan mga idol.
Ila, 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 ila. Idol kay Edward, mga idol.
Sayang isda, idol.
Tumayan, ah?
Di tinamaan lang namin, dol.
Tumayan, lang.
Sayang idol.
Lakihan mo pamain, day. Lakihan mo, day.
Tumayan mga idol.
Lakihan mo pamain.
Mga idol. Idol. Ito na.
Ha?
Laki.
Lah. Di rin tinamaan.
Idol, sinabit, dol.
Sabit?
Tinamaan. Sabit.
Ah, sayang.
Sayang, idol.
Ah, kinain, day, kinain, day. Diyan, laki, laki, ayun, ayun.
Idol, idol.
Sige.
Idol.
Laki.
Nakalaki.
Laki mga idol.
Ah.
Sige, dandan na, baka malaglag ka ha.
Bagay.
Laki. Laki, laki mga idol.
Agi, ayan na, day, ayan na, day. Desas, tabangin siya, sas.
Dana. Agi lungnos. Lungnos mga idol.
Agi, agi, agi.
Agi kalaki.
Agi.
Agi kalaki. Agi kalaki lungnos. Ah! Oh!
Agi.
Oh! Oh!
Idol.
Agi, lungnos. Ah.
Oh, kalaki mga idol.
Sa.
Dapat.
Kaya mo.
Laki mga idol.
Laki, idol, dito, dito, dol.
Ah. Punasan natin mga idol, punasan.
Idol.
Okay.
Okay.
Baba tayo, baba, baba, baba. Eh, baba day.
Mga idol.
Malaki, idol.
Baba day.
Okay.
Okay, talon.
Ah.
Oh, kalaki!
Oh.
Oh! Oh, kalaki! Oh! Kalaki mga idol!
Sige, sige daw.
Day.
Uy!
Sige.
Idol, dito.
Ah! Kalaki!
Kanina ka pa ha, hindi ka natamaan ha.
Laki!
Kaya kanina pa yun, di tinamaan, dol.
Igo! Igo dyan!
Sige, sakalay, sakalay. Ah.
Akit, idol.
Ay, kanina ka pa ha.
Akit, dol. Iya sa likod ko. Ayun, dol, oh.
Kanina ka pa ha.
Iya pa, dol, laki.
Idol!
Iya pa, dol.
Kanina ka pa hindi natamaan ha.
Hindi na ka pa. Hindi na idol. Napakaangat. Hirap.
<laughs>
Ah. Yan, idol.
Oh, kalaki mga idol! Oh! Oh! Kalaki! Laki!
Idol.
Kalaki!
Paglaki dito.
Oh! Kalaki mga idol!
Lagyan. Diyan, diyan. Diyan, lagyan dyan.
Dito ayun, ito, idol.
Diyan, para fresh ang isda. Sige, dyan.
Ito lang.
No.
Kalaki!
Naglabas yan. Baka makawala, dol.
Sige, hindi yan makawala.
O, doon sa kabila.
Walang buto. Lagyan lang bato dun.
Ano talaga ba ito? Dol, dol. O, bato, dol.
Oh, kalaki mga idol! Oh! Okay! Oh, nahuli!
Ah.
Kanina ka pa ha? Mga idol!
Okay.
Laki, idol. Ano natin?
Dugso. <laughs>
Dugso. Yan. Hindi makawala yan.
Ye, harap sa dia kasas.
Ah.
Guniting nylon.
Okay, idol. Tanggal na.
Ah. Okay, tanggalin mo.
Eh, laki mga idol! Bidabinta na!
Nakatira sa idol.
Binta na mga idol!
Kanina ka pa ha, hindi ka matamaan ha.
Kasi idol, laki.
Madua ka kaon, kaya ka idol sa kom sila.
Oh.
Oo, sa akin tsaka kay Idol Inday.
Eh, angat mo daw, angat mo daw.
Kumain dito naman.
Ang reply.
Oh.
Oh.
Sige.
Idol.
Laki mga idol!
Huli na Idol Inday, napakalaki.
Yan oh. Sige.
Eh, laki mga idol.
Long nose Emperor.
Ano?
Pero sa kabila, idol.
Eh, sige, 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 ate ulit.
Pare-pare ulit, idol.
<coughs>
Idol ko. Idol Inday.
Dalawang bisis naglipat mga kaidol, natsambahan rin.
Ipag lang kamay na Idol Inday, sure ball.
Nakajackpot din ng malaking long nose.
Idol.
Kanina ka pa ha?
Hindi na pa ganun. Laki pa. Huli.
Mga idol.
Yan dito. Tidak tunog bang, tidak saigbo, tunog saigbo, tidak saigbo, basta mga kamot. Oh. Hindi ka na masyadong makaano day, makilo sa sobrang taba.
Taba na idol day, laki na.
Buyag, buyag.
<laughs> Buyag.
Bira, bira.
Hindi na masyadong makaikot, makakilos. <laughs> Laki na ng tiyan.
Magbuntis na.
Ha?
Magbuntis.
Parang buntis. Tingnan mo sa'yo, Edward, baka kinain.
Tingnan ko mga idol, baka kinain na.
Wala sa'yo. Mga idol. Ah, kaya pala nagkain niya kasi ang bango.
Bango na pamain na.
Kumain.
Ang pamain na hiningi sa basnig mga kaidol, nakadali pa.
Yun, bango.
Dali mga idol.
Ang bango mga idol. Bango mga idol. Sige, sige.
Mga idol, sinabi.
Ako ba ito eh?
Sabit. At kaya pala matagal kaming hindi nakapag-upload mga kaidol dahil po ano.
Sakit ko ano?
Ha?
Sakit si Kamen. Sakit mga idol, pamangkin ko.
Oh, bumabalik na naman yung sakit ni Kamin.
Convulsion.
Convulsion. Tapos salamat pa rin sa Panginoon dahil ngayon medyo hindi na katulad ng dati na minuto minuto minuto.
Kala, ikayos man siya no.
Oh.
Balik po bilangat.
Pag mainit ng konti, convulsion agad. Ngayon naman ay hindi naman masyado, pero nilagnat pa rin yung anak ko mga kaidol. Kaya yung misis ko doon sa bahay. Itong meron eh. Itong lugar na binudak mga kaidol ay lugar to ng asawa ko. Dito sila lumaki at dito yung pamilya niya kaya andun sila sa bahay ngayon. Sisirin mo na!
Hindi nga mga idol, sinabi.
<laughs> Sisid na naman yan. Sabit. Na. Ha? Kinain? Sisid na naman si Idol Idsas. Idol Edward alias Idsas. Edward Sastrillas.
Ampot, ampot. Bismillah. Lalim mga idol, lalim.
Ayan yung isla mga idol.
Okay.
Birahe gamay day, masabit na day.
Yung mga idol.
Ano si Idol Eduardo <laughs> nagsisid pa? Grabe lakas pa rin mga idol. Iwan ko lang kaya sa kanipo. Kasi pag dito, pag magtagos na yung amihan, sa kanipo yun, nag-ano, usok-usok yung amihan doon.
Hindi, kata pwede na rin ako man sila. Nakaano na yun na.
Oh.
Hindi, robot na kanay. Na. Sa ano to sila.
Basa mo lang, grabing lakas doon.
Man.
Wala.
Idol. Umuogat mga ito. Idol. Man.
Tara, uwi natin.
Ay. Ay, idol. Muna tayo.
Ayan tayo, walang magkain. Walang magkain.
Walang magkain na mga idol.
Wala na.
Idol, wala kami.
Buti na lang na tsambahan yung malaki.
Idol, idol.
Tapos na tayo mga idol. Mga na.
Eh, hilbod.
Bakal ka ako bag. Maglabad kung bakal. Lampas, mama daw mo man magsila Stephen Curry. Stephen Curry. 100 ko.
101.
Oh.
1.
Oy.
101, gani. 99 man tapos na kashoot og sa last. So ayun mga idol, update lang tayo pagdating sa tabi.
Mga idol.
Kasi maglangoy pa to mamaya.
Oh.
Uwi tayo namin pauwi.
Oy.
So tignan muna natin yung ano, huli. Aray. Ano agi oh? Day, arin lang agi. Sabi. Namatay na yung huli mga idol.
Huli natin, idol.
Ah, namatay na. Ay, buhay pa, buhay pa.
Hindi na mga idol. Buhay pa mga idol.
Ano ray? Ano? Yun na, sas. Laki yun, laki.
Palaki ka idol.
Hindi, sas, diya ka, sas. Diya ka. Ah, sige.
Nagkuha ang haon pero eh.
Chamba, chamba.
Gamot na idol. Idol Inday.
Day, jackpot, day.
Grabe mo gana day. Huwag niya makaisda to kay dagan ng loud ron.
So ayan mga kaidol, dito na tayo sa bahay at mamayang hapon mga kaidol ay mukbang natin yung ano, malaking isda na nahuli. At doon na sa channel Idol Inday. At siyempre, hanggang dito na yung video natin at muli po tayo nagpapasalamat sa inyong palaging pagsuporta, pagsubaybay at palaging panonood ng aming mga video. Always thank you mga idol, lagi kayong mag-iingat. At huwag kalimutan, God bless.